Hello po, Roland po.
Pero wait na lang, masabi lang.
Dito na yun ilalagay, no?
Pwede naman. Para di mabasa ito.
Shoutout na po. Di na. Sa Makati kayo pumapasok, ma'am?
Ah, kuya.
Malayo, medyo malayo, ma'am, no? Ayun na po.
Panibagong araw na naman, panibagong storya, panibagong pagsubok, at panibagong mga alaala. Maraming dahilan para ako sumuko, pero mas pinipili kong lumaban. Kasi di hadlang ang mga pagsubok na iyan sa pag-abot ko sa mga pangarap ko sa buhay. Sa halip, ay ginawa ko itong daan upang ako'y lumaban. Kasi may mga responsibilidad pa tayo na dapat nating gampanan na hindi natin dapat talikuran.
Kahit nasaan ka man patungo.